Magandang umaga, mga katasyo, syempre another day at another vlog na naman tayo, mga katasyo. Tara't samahan niyo po ulit kami sa pagbiyahe sa Baguio City, mga katasyo. Yan, TPLEX, mga katasyo, huminto muna tayo. Gumigil, umihi, syempre inabutan na nga po tayo ng haring araw niyan. Kita nyo naman yung ating helper, mga katasyo, eh talagang bagsak at tulog na tulog syempre. At ayan na nga, mga katasyo, papunta na nga tayong Baguio niyang paakyat kaya si Jack ay hirap na hirap na naman, mga katasyo. At tapos syempre, mga katasyo, di mawawala yung agahan sa umaga para pag akyat ng Baguio talaga namang okay na. Busog ka na syempre. Kita nyo naman yung dump truck na umaaw na hirap na hirap sa sobrang taas ng kalsada.
Magaling kang kupal ka.
Pinaligpit ko na rin, mga katasyo, yung ating pinagkainan at baka daw ligpitin pa ng iba. Ayan po yung unit natin syempre, mga katasyo, nasa Marcos Highway na po tayo niyan. Napakahirap ng mga katasyo na ang iyong truck ay napakahina at malata. Hirap sa ahon, mga katasyo. Kaya syempre pag mahina ang truck ay, mga katasyo, ay didiskarte na lang ng driver. Sa driver na lang po ang buhay, mga katasyo, pagka mahina yung truck, mga katasyo. Yung jeep nga na yan, mga katasyo, parang pinaglalaroan lang tayo. Napakalakas umahon, mga katasyo, hindi natin abutan. Yan, yo guys, syempre. Time check, alas 3 ng madaling araw yan, mga katasyo, at kagigising lang natin yan syempre, mga katasyo. Kinakailangan na po natin mag-prepare niyan bago po tayo bumiyahe syempre ng Baguio City. Ayan, mga katasyo, tara, let's go, samahan nyo kami. At ayan na nga, mga katasyo, fast forward na yan syempre. Nasa garahe na po tayo niyan, mga katasyo. At syempre, bago tayo umalis, check natin yung langis. Syempre, tubig. At syempre yung mahalaga, mga gulong, mga katasyo, at mga tornilyo ng gulong natin syempre. Ayan, ayan na po kami. Syempre, fast forward, mga katasyo. NLEX na ulit tayo. At patungo na nga po tayo ng Baguio City syempre, mga katasyo. Isa pang mapagpalang araw. At syempre, mga katasyo, isang panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo. Tazyo TV po syempre, mga katasyo. At ayan na nga, mga katasyo. Nagda-drive po tayo niyan. Inabot na po tayo ng umaga, mga katasyo. Yan po yung pinakamahirap sa driver. Syempre, mga katasyo, yung abutan ka ng antok. Ayan. Inabutan po tayo ng antok dyan sa may TPLEX, mga katasyo. Syempre, medyo hinahapos-hapos natin yung mukha natin yan, mga katasyo. Kasi nga, mga katasyo, talagang antok na ang inaabot natin, mga katasyo. Kasi nga, mga katasyo, eh, alas 3 ng madaling araw, gising na tayo syempre. At nagmamaneho na tayo, mga katasyo. Yan. Yan po ang hirap ng isang truck driver, mga katasyo. Pag po tayo inabot ng antok, eh, talaga namang napakahirap, mga katasyo. Yan lang po yung panlaban natin. Inom ng tubig at syempre, mga katasyo, haplos-haplos ng mukha para mawala yung antok natin syempre. Yan yo guys, kita nyo naman itsura natin, bilasana syempre. Ayan, mga katasyo. Huminto muna tayo dyan sa may TPLEX, mga katasyo, dahil nakaramdam tayo ng konting pag-ihi syempre. Umihi muna tayo sa may gilid dyan, sa may laneway syempre. Inabot na nga po tayo ng haring araw, mga katasyo, syempre shout out. At yung ating helper, mga katasyo, kita nyo naman, tulog na tulog siya. Habang siya natutulog, mga katasyo, talaga naman ako'y nainggit na inggit syempre, mga katasyo. Shout out po kay Ernesto Taparan Jr., mga katasyo. Ayan, fast forward, mga katasyo, ere na nga po tayo sa Baguio. Ayan, sa may Pugo, La Union, mga katasyo. Umaahon na naman po tayo niyan at syempre, mga katasyo, ramdam na naman ang hirap sa pag-ahon ni Jack. At syempre, mga katasyo, kinakailangan bago tayo umakyat ng Baguio eh, magpalaman muna tayo sa tiyan o kumain muna tayo ng agahan, mga katasyo, para tayo syempre may lakas.
Sa bawat oras. Siyempre mga katasyo, yung helper natin magbubuhat yan, kaya kinakailangan pakainin muna natin yan mga katasyo. Siyempre tayo na kaya rin ng kumain mga katasyo, hindi natin napakita o na video siyempre. Ayan, maraming shoutout po sa lahat. Subscriber, follower, syempre mga katasyo. At sa araw-araw panonood ng vlog natin syempre mga katasyo. Ayan, buhay biyahero po mga katasyo. Yan po yung buhay natin araw-araw syempre. At syempre mga katasyo, pang-apat na bira dito sa may Baguio City mga katasyo. Ayan, nasa Marcos Highway na po kami yan mga katasyo. At syempre mga katasyo, videohan natin yung mga bawat mabibidyohan dyan. Syempre, i-vlog natin yung bawat nakikita natin yan mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Ayan nga mga katasyo, kita-kita nyo yung dump truck na umaahon na yan mga katasyo. Palibasa nga ay nasa mataas na lugar tayo mga katasyo. Talaga namang gumagapang siya mga katasyo. Oh. Gumagapang yung dump truck mga katasyo dahil sa bigat ng kanyang karga mga katasyo. Yan po ang daan dito sa may Marcos Highway mga katasyo. Syempre mga katasyo, pagkakain, pinaligpit natin sa pahinante natin yung ating mga gamit at baka ligpit pa raw ng iba. Ayan mga katasyo, dito nga po tayo yan sa may Pugo La Union. Ayan, syempre, ayan po yung mga kanilang signage. Syempre, napakahirap basahin ng mga katasyo at napakadaming mga burloloy. Ayan, yo, syempre, shoutout po sa lahat ng mga trucking na dumadaan dito mga katasyo.
Magaling kang kupal ka.
Tayo kumain muna at nagpahinga. Ayan, syempre, pagkapahinga mga katasyo, eh tara, let's go na uli sa biyahe. Syempre mga katasyo, ayan, Tazyo TV, mga katasyo. Nagpapatagal lang po tayo na antok niyan mga katasyo. Yan, let's go! Yan yo guys, syempre, pag mahina ang truck mo rito mga katasyo, talagang ganun rin mangyayari mga katasyo. Napakatagal mong umahon syempre mga katasyo. At tayo naman mga katasyo, eh, gumilid muna dyan mga katasyo kasi nga eh, nag-deliver tayo. Syempre yung ating kasamahan nag-deliver dyan mga katasyo. Kaya tayo waiting lang dito sa may truck syempre. Yo mga katasyo, basta mga truck dito gumagapang mga katasyo. Siya sobrang taas kasi ng mga kalsada rito mga katasyo. Pero bibilib ka sa mga truck na to mga katasyo, kahit na mabigat ang pangargaw eh. Palibasa nga eh may mga dual, ayan, mga truck nila eh talagang umaahon. Tayo naman mga katasyo eh, ayan, sumabay tayo sa dump truck na yan kasi nga mga katasyo eh, para bang nabubulunan yung truck natin at parang nagluloko mga katasyo. Palibasa nga mga katasyo eh, mahina yung dating dala natin truck mga katasyo. Ito yung hirap mga katasyo, pagka dala mong truck ay mahina, syempre tayong truck driver na lang ang didiskarte o gagawa ng paraan para makaahon ka mga katasyo. Yan, medyo nakabuelo tayo niyan mga katasyo. Nabuelohan, kaya medyo maganda ahon ni Jack mga katasyo. Pagka nabubuelohan talaga mga katasyo, eh, napakabilis niyang umahon. Pero pag walang buwelo mga katasyo, talaga namang atay-atay ang takbo niya at pupugak-pugak mga katasyo. Ayan.
Para bang waring nagsasabing ayoko na, pero hindi hubra mga katasyo. Tiyaga lang po tayo syempre sa pagbiyahe rito mga katasyo. Ayan. Ayan nga po yung mga kurbatang matatalim dyan mga katasyo. Ingat po tayo syempre. At shout out po sa mga kabady natin dyan na nag-aantay po ng truck ba, nagpapalipas mga katasyo. Ayan. Ayan po yung pasyalan dyan mga katasyo. View deck kung tawagan syempre. Pag po kayo napasyal dyan mga katasyo, pwede po kayo dyan mag-picture-picture syempre. At syempre kumain po. Ayan mga katasyo, kurbatang matatalim na naman mga katasyo. Kaya medyo ingat po tayo syempre sa pagmamaneho. Ayan mga katasyo, bilihan ng mga souvenir yan. No? Ayan, pwede tayo bumili ng mga souvenir dyan. Marami tayong mabibili mga souvenir dyan mga katasyo. Ayan. Syempre, ayun na naman nga mga katasyo. Nasa Kennon Road po tayo niyan. Sa Kennon Road mga katasyo, paakyat, pabalik ng Marcos Highway.
Magaling kang kupal ka.
Ayan. Pinakikita ko lang po sa inyo mga katasyo na gumagapang tayo niya at gumagapang yung truck kasi nga mga katasyo eh. Para bang siya'y nabubulunan at nahihirapan mga katasyo. Napakahirap po ng ganyan truck na kargado eh. Halos ayaw umahon mga katasyo. Napakabagal po natin yan mga katasyo at hirap na hirap po talaga ang truck natin na dala-dala. Ayan, pambihira, grabe talaga mga katasyo yung syempre sakripisyo sa pagmamaneho pagka ang iyong truck eh syempre mahina. Tapos ang aahonin mo yung mataas mga katasyo ay napakahirap po talaga mga katasyo. Para po tayo ano yan, bulating gagapang-gapang na talaga namang nasa mataas na parte eh, halos ayaw umahon mga katasyo. Ayan, syempre laban lang mga katasyo. At syempre mga katasyo, yung jeep nga na itong aking nakasabay mga katasyo ay talagang bibiliban mo. Ayan, ginawa lang tayo laruan yan mga katasyo. Panay overtake sa atin at napakalakas mga katasyo. Kahit sabihin mo luma yung kanyang kahoy, pero yung makina naman mga katasyo ay goods na goods talaga. Ayan yo. Syempre shout out sa iyo jeep. Ayan mga katasyo, nasa mataas na tayong parte ng Baguio City. Ayan mga katasyo. Malapit na po tayo sa may kabayanan mga katasyo, kaya medyo matarik na po talaga yung ating dinadaanan mga katasyo. Ingat po tayo lagi sa biyahe mga katasyo. At syempre magbaon po ng mahabang pasensya mga katasyo. Ayan, ahon uli mga katasyo, walang katapos ang ahon pagka po rito papunta ka o patungo ka sa may Baguio City mga katasyo. Ayan. At syempre mga katasyo, ayan pa rin po yung jeep na aking kasabay. Talaga namang mga katasyo, umo-overtake pa. Syempre overtake din natin mga katasyo. Ayan. Pero mga katasyo, hindi ko siya abutan kahit marami siyang karga na hindi katulad natin na ang karga natin ni kokonti lang. Pero mga katasyo, ang dala natin truck ay talaga namang hirap na hirap sa ahon. Pero yung dala ng jeep mga katasyo, bali wala yung ahon mga katasyo. Siguro yung malaking makina ng jeep na to mga katasyo. Ayan. Uubra kaya yung mga China jeep dito sa Baguio mga katasyo? Palagay ko hindi. Dahil kita mo mga katasyo, yung jeep na to loaded na loaded oh, mga katasyo. Pero ang galing sa lusungan mga katasyo, sa lusungan, sa ahonan.
Grabe, pambihira. Syempre, bilib ako sa driver na ito mga katasyo. Hindi natin abutan mga katasyo. Oh. Kita nyo naman, meron pang karga sa top load dyan. Tapos syempre, tao, punong-puno mga katasyo. Pero yaang-yaka ng jeep. Kahit na medyo may kalumaan eh, talaga namang ang makina eh. Napakalakas mga katasyo. Ayan oh. Pagmasdan niya yung ahon niya. Tapos lusong, ayan oh. Ayan mga katasyo, mataas na parte yan. Pero bali wala sa jeep na yan mga katasyo. Kaya napabilib ako mga katasyo at aking talagang binidyo at sinama sa vlog natin mga katasyo. Ayan.
Magaling kang kupal ka.
Siyempre yung mga kapwa natin truck driver nakagilid sa mga gilid. Kasi nga mga katasyo, truck pan pa. Siyempre tayo naman tuloy-tuloy lang mga katasyo sa pagmamaneho. Ayan, truck na naman. Ayan mga katasyo, nagpapatruck pan sila kasi nga eh mga katasyo, eh, time check eh 7:30 pa lang yan. Ayan, kaya yung mga siyempre yung mga kapwa natin truck driver talaga namang nakagilid muna mga katasyo. Ayan mga katasyo, nasa pinakamataas tayo na parte ng Baguio City. Ayan mga katasyo. Kaya mga katasyo, yung si Jack eh talaga namang gumagapang mga katasyo. At kita-kita nyo naman kung nasaan tayo parte ng karsada. Nasa kanan mga katasyo. Ayan. Pag po tayo nasa kanan mga katasyo, iyan po yung pinaka, syempre, pinakamahirap na parte kasi nga kaya kakakanan mga katasyo, eh, pagbibigyan mo yung mga nasa kaliwa mo kasi nga eh, umaahon ka na mabagal, umaahon ka mga katasyo na talaga namang kitang-kita ng mga nakasabay mo na hirap ang truck mong dala-dala. Ayan, syempre mga katasyo. At ayan na nga po tayo sa may city. Ayan, kita nyo naman, matraffic na. Ayan po yung hudyat na nasa Baguio City ka na. Pag medyo matraffic na talaga, eh, nasa Baguio ka na. <laughs> Ayan mga katasyo, ayan no. Nasa ano na po tayo sa Baguio City. Ayan, sa may dideliveran po namin dyan sa may malapit sa may city ng Baguio. Ayan mga katasyo, tumabi muna tayo dyan. Papuntang Naguilian po yan mga katasyo. Customer po namin sa kaibigan syempre. At mga katasyo, nakakita nga kami na LTO kanina dyan at butit hindi tayo napara.
Magaling kang kupal ka.
Ayan, shout out. Ayan, ayan mga katasyo, Baguio City Market. Kita nyo naman, nasa market na tayo at nakita nyo maraming tao <laughs> syempre mga katasyo. Ayan, yung mga dumadaan na tao. Tayo naman, pumarada tayo dyan mga katasyo. Syempre, nagbayad tayo ng parking dyan 50 pesos mga katasyo. Ayan, ganyan po ang aming buhay araw-araw. Pagbiyahe sa Baguio City mga katasyo, eh, talaga naman sakripisyo. Ayan. At syempre mga katasyo, laban lang. Lagi po tayo laban lang sa hamon ng buhay. Ayan, kahit po tayo napupuyat, eh, sigurado namang meron po tayong kahinatnan. Ayan. At syempre mga katasyo, ayan na nga, talagang hindi na kaya ni Tazyo TV. Inantok na po ako niyan mga katasyo. Kaya syempre mga katasyo, ano pa gagawin natin? Ipikit natin yung ating mata at magnakaw tayo ng konting oras mga katasyo habang nagdi-deliver yung ating pahinante. Syempre mga katasyo, hindi na muna tayo tumulong yan mga katasyo kasi nga eh, hilo match na mga katasyo. Talagang medyo nahihilo na tayo sa antok syempre.
Kahit nahihirapan at nahihilo, nagawa pa natin tumawa mga katasyo. Ayan, may mga nakasabay nga rin kami dyan nagdi-deliver mga katasyo ng mga dog food ng mga taga Baguio sila mga katasyo. Ayan. At tayo syempre mga katasyo, talaga ng mga antok match. Eh, paano pa gagawin natin? Ayan, magpahinga muna tayo kahit so konting saglit lang mga katasyo. At para mamaya ay pagbaba ay meron po tayong lakas. Ayan, tinaas natin yung ating paa nang ma-relax naman tayo ng konti. Syempre mga katasyo, ganyan po talaga ang buhay ng isang truck driver. Ayan, tulog muna tayo konti. Ayan, samahan nyo ako. Pahinga tayo ng konti mga katasyo. Ayan, ayan na tayo sa may Lakandula mga katasyo, Baguio City. Kaya ayan, nakaparada tayo. Buti meron tayong mga paradahan mga katasyo kasi nga dito eh, mahigpit ang paradahan at syempre mahigpit din yung nanguhuli. Ayan, tayo natin, helper natin. Okay na daw. Isang customer naman ang kanyang pupuntahan mga katasyo. Ayan. Kaya yan mahirap mga katasyo pagka huminto ang truck. Gusto mong matulog, hindi ka makakatulog. Ayan, pero pagka bumabiyahe ka at nagmamaneho, ayun, kailang umaandar, tsaka ka dinadapuan talaga ng, syempre mga katasyo, ng matinding antok na hindi mo talaga mapigilan. Ayan mga katasyo, ayan po yung ganyan po yung sakit ng isang truck driver. Pag nakahinto, ayaw, hindi ka makatulog. Pero pagka mga katasyo, ikaw eh, nagmamaneho, eh nakakatulog ka mga katasyo. Ayan, pambihira naman talaga mga katasyo. Ayan, yung customer namin na pangalawa, si Meg sa Lakandula mga katasyo. Ayan, yan naman yung pinuntahan ng ating helper. At syempre mga katasyo, hindi na niya tayo pinatulong at gawa nga ng mga katasyo na inaantok na si Tazyo TV mga katasyo niya. Kaya ganyan, kita nyo naman yung mata, nangungulamlam na. Ayan. Ayan, may mga kainan din dito mga katasyo, kapihan. Kaya lang talagang yung paradahan ng problema rito mga katasyo, pagka private vehicle ka eh, hindi ka papaparking dyan mga katasyo. Ayan, pangalawa, dumating na. Eh paano pa gagawin mga katasyo? Tara, let's go na. Syempre, bakbakan na naman to. Bakbakan na naman sa biyahe to mga katasyo. Yan, syempre mga katasyo, paano pa gagawin? Let's go na mga katasyo. At diretso na ulit tayo sa biyahe natin. Ayan, nakapamahinga tayo ng konti syempre. At tapos na rin mag-deliver yung ating helper mga katasyo. Kaya tara na, samahan nyo uli kami sa pagruta rito sa may Baguio City mga katasyo. Ayan, ito yung ruta mga katasyo, yung biyahe natin. Ayan, syempre mga katasyo, ayan na. Ayan kami sa La Trinidad Benguet. Ayan mga katasyo. At nakipagkita nga po sa amin yung isang ahente dyan na merong kukunin na syempre si Hans Kulangan mga katasyo. May kinuha po sa amin yan mga katasyo na items. Kaya syempre mga katasyo, kaya tayo eh naparking sa may gilid dyan sa may papuntang La Trinidad Benguet mga katasyo. Ayan, nasa KM1 na po tayo mga katasyo. At kita nyo naman, ayan po yung mga, syempre yung mga bahay dyan na talaga namang napakagandang pagmasdan. Lalo na pagkagabi mga katasyo, para sila mga Christmas light. Ayan. Ay, inaantay na po namin si Hans Kulangan yan mga katasyo para po ibigay nga po yung gamot o items na kanyang order sa JFL syempre mga katasyo. Ayan. Syempre mga katasyo, minabuti ko ng mag-video-video para tayo maaliw. Syempre mawala yung pagod tsaka antok. Ayan. Ang gaganda ng mga view dito mga katasyo, talaga namang ikaw ay mamamangha sa ganda. Ayan, ng Baguio City mga katasyo. Malinis ang paligid, walang kalat syempre mga katasyo. Tapos disiplinado yung mga tao mga katasyo, talaga namang ikaw ay mamamangha sa mga makikita mo rito. Nakaka-amaze syempre. Kita mo naman, no. At syempre mga katasyo, ayan na. Fast forward syempre mga katasyo. Ayan, nasa ano na po tayo yan sa may kilometer 12 syempre mga katasyo. Ayan, papuntang Bondoc, itinuturo ko na yun mga katasyo. Papuntang Bondoc, Sagada. Ayan, yan ang papunta sa Atok, sa pinakamataas na lugar mga katasyo. Ayan mga katasyo, ayan, papuntang Sagada yan. Atok, ayan, Atok Benguet mga katasyo. Ayan yung mga lugar na pinapasyalan yung mga rider syempre mga katasyo. At ayan syempre mga katasyo, air tayo ngayon sa may airport naman mga katasyo, sa may Loakan Airport mga katasyo, sa may papuntang PMA. At syempre mga katasyo, diyan kami na ng halian. Ayan. Ayan, may nakalagay pa nga no dumping of garbage. Ayan mga katasyo, ayan. Bawal daw magkalat. Syempre diyan tayo nahinto mga katasyo. Time check yan, alauna, 1:30 syempre mga katasyo. Sa tanghaling kay ganda, ayan. Diyan tayo kumain ng pananghalian, ayan. Tapos mga katasyo, manyonyorkat siya na kami niyan sa may Loakan Airport. Ang problema mga katasyo, sarado, kaya ala, pinabalik kami mga katasyo ng gwardiya. Hindi lang natin na-videoan. Siyempre mga katasyo, pagbalik, may nabuti na namin ng aking helper na kumain mga katasyo. Kumain na kami ng tanghalian. Ayan, hindi na namin napakita. Ayan mga katasyo, salamat po sa panonood sa araw-araw na vlog natin. Siyempre, sinashoutout ko nga po pala si Ernesto Taparan Jr., yung ka-vlogger natin mga katasyo. Ayan. Ayan po yung buhay. Siyempre, isang truck driver. Mga katasyo, pagbiyahe ng Baguio, talaga namang puyat at pagod ang kalaban ng mga katasyo. Pero mga katasyo, tiis lang, laban lang sa buhay. Siyempre mga katasyo, ganyan po talaga ang buhay. Ayan, wala naman po tayo magagawa kasi yan yung ating trabaho. Ayan, mga katasyo, nakita nyo naman ang ganda ng Baguio. Hindi nakakasawang magpagmasdan. Tsaka syempre, hindi nakakasawang bumiyahe mga katasyo kasi nga kahit nahihirapan kayo sa mga nakikita mo naman sa mga paligid, talaga namang sisiyahan ka. Kahit may araw, malamig mga katasyo. Ayan. Tayo niyan talagang kakakain lang kaya medyo bumalik na naman sigla natin. Ayan. At syempre mga katasyo, yan yung pinakamahirap sa biyahe, yung tawagin ka ng tawag ng kalikasan. Ayan. Kaya tayo mga katasyo, humanap po na tayo ng banyo bago tayo umalis. Ayan mga katasyo, ganyan po ang buhay. Siyempre, inabutan po tayong tawag ng kalikasan. Nagbuwas muna po tayo mga katasyo kasi nga mga katasyo, <laughs> abutan po tayo sa karsada. Siyempre, at sa truck, yo. Siyempre, pakit muna tayo niyan mga katasyo habang nakaupo. <laughs> Ayan mga katasyo, yan ang hirap sa truck driver. Kinakailangan pagka ikaw mapupupo umabot mga katasyo sa banyo. Let's go!
At syempre mga katasyo, ayan na. Ere na nga po yung final finale na pagka umalis ka ng eka nga ay madaling araw mga katasyo, uuwi ka naman ng gabi. Ayan mga katasyo. Kita nyo naman, nasa TPLEX na po tayo niyan mga katasyo. Time check, alas 8 po ng gabi. Ayan mga katasyo, mga alas 8 po ng magandang gabi. Syempre mga katasyo, at medyo humamog pa nga po niyan. Kaya mga katasyo, ingat po tayo lahat sa biyahe. At syempre, pati po kami. Ayan, na God bless po. Salamat po sa pagsama sa vlog natin. At syempre mga katasyo, isa pong mapagpalang umaga mga katasyo. Maraming maraming salamat po.